Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Muli po ako si Madam Jing Tarot Reader na muli po magbibigay sa inyo ng anunsyo o mga numero sa inyong mga panaginip. Kung kayo po ay mga nakakadanas pong managinip sa panaginip nyo or nakita nyo sa panaginip tong mga babanggitin ko para po maliwanagan po kayo kung ano po ibig sabihin ng mga panaginip ninyo. Yun po yun. Ang una ko pong ibibigay po para sa inyong panaginip, kung kayo po ay nanaginip na sinaksak or nakita niyo sa panaginip niyo na may patalim po or kahit anong uri ng patalim na nakita niyo sa panaginip, ito po ay isang nagpapahiwatig na ang ibig sabihin ng inyong panaginip ay maaari pong may nagbabadyang may galit or may hinanakit sa inyo na pwedeng gumawa ng hindi maganda na sinasabi sa panaginip nyo na pwedeng pagtangkaan kayo na ang patalim ay isang uri ng bakal or pangpatay sa isang tao na nagsasabi na pwedeng may mangyari sa inyo. Ang sinasabing patalim or balisong ay nagsasaad ng numero na 29. Yan po yung numero ng isang uri ng patalim or balisong ay numero 29. Doon naman po sa panaginip na kapag naman daw kayo na nakapanaginip o nakita nyo sa panaginip ay isang ari ng babae o ari ng lalaki na sinasabi kay bata kay matanda, basta ari po, yan po ay nagsasaad po na maganda naman po siya, ngunit po ay hindi po kaaya-aya sapagkat pwedeng kung ikaw ay nagmamahal or na sinasabi na nakatadhana ka or nakalaan ka na sa isang lalaki na pwedeng makuha nila ang iyong pagkababae. Iyan po ay nagsasaad po ng numero number 30 po. 30 ang ari ng babae sa panaginip. At ang ikatatlo po nating panaginip na ibibigay ko po sa inyo, yung panaginip na sinasabi na umiiyak or tumatangis kayo sa inyong panaginip, sa panaginip mo, na Nakita mo na ikaw ay umiiyak, lumuluha. Yan po ay minsan nagkakatotoo talaga ang panaginip na sinasabi ng mga matatanda na pag ikaw ay lumuha o tumatangis sa iyong panaginip, yun po ay kadalasan nangyayari po talaga. Yan po ay numero 36 para sa pag-iyak o pagtangis. At sa ating ikaapat na panaginip, sa panaginip mo naman na nakita mo na may nagnanakaw or ninanakawan ka, ibig sabihin nagpapahiwatig siya sa iyo na meron may gustong magtangka sa iyo or may gustong kuhanin sa iyo na mahalagang bagay o ari-arian mo at na iniingat-ingatan po.
Ano yung farm, Angel?
Iniingat-ingatan mo. Kaya yan po yung sa inyong anunsyo na panaginip na ninanakawan kayo or may nagnanakaw, ibig sabihin numero niya ay 20.
Angel, ano yung farm? Sa fruit?
Yan po, muli po, magandang hapon po sa inyong lahat o magandang gabi po sa inyong lahat. Muli po ako po si Madam Jing Tarot. Abangan nyo pa po ulit yung mga anunsyo or ibig sabihin ng inyong panaginip at mga numero. Muli po, pa-subscribe po ako at pa-comment po ako sa inyo pong mga gustong malaman na inyong mga panaginip. And then, pa-like and heart po ako sa aking YouTube and sa aking channel at sa aking TikTok and then sa aking page and then the FB. Muli po ang aking account ay Jing Tarot Reader, and then dun po sa mga gusto pong magpa private reading, message nyo lang po ako muli. Maraming maraming salamat po sa inyo muli.